Isang araw si Mang Ernesto, 68 anyos, ay pumunta sa isang kilalang restaurant upang maghapunan. Nang ipakita niya ang kanyang senior citizen ID para sa 20% discount, tinanggihan siya ng staff. Sinabing hindi nila tinatanggap ang ganong ID at kailangan ng white card mula sa OSCA. Legal ba ito? Alamin natin. Ayon sa Republic Act No. 9994, o mas kilala bilang Expanded Senior Citizens Act of 2010, ang gobyerno ng Pilipinas ay nagbigay ng mga espesyal na pribilehiyo at benepisyo para sa mga mamamayang Pilipino na may edad na 6 na taong gulang pataas. Isa sa mga pangunahing benepisyong ito ay ang 20% diskwento sa mga piling produkto at serbisyo, bukod pa sa exemption mula sa Value-Added Tax o VAT. Ang layunin ng batas ay mabigyan ng mas magaan na pamumuhay ang ating mga lolo at lola na sa kabila ng kanilang edad ay patuloy pa ring bahagi ng ating lipunan. Kasama sa mga serbisyong saklaw ng discount ay ang pagkain sa mga restaurant, fast food chains at cafes, basta't ito ay para sa personal na konsumo ng senior. Mga gamot at essential medical supplies, gaya ng maintenance medicines, vitamins, at ilang mga gamit sa ospital. Medical at dental services sa mga pampubliko at pribadong ospital o klinika. Pamasahe sa land transportation, jeep, bus, UV Express, taxi, air travel, domestic flights, at sea travel, barko, ferry. Leisure services tulad ng sinehan, amusement parks, at iba pang pampublikong lugar na may entrance fee. Ngunit paano kung hindi tinanggap ang iyong senior ID sa isang restaurant o botika? Legal ba yon? Alamin ang sinasabi ng batas. Legal bang tumanggi ang restaurant o store sa senior ID? Hindi. Labag sa batas ang tumanggi sa isang senior citizen na may valid ID ayon sa Section 4 ng Republic Act No. 9994 o mas kilala bilang Expanded Senior Citizens Act of 2010. Obligado ang lahat ng establishmentong nagbibigay ng produkto o serbisyo na saklaw ng batas na magbigay ng 20% discount at VAT. Exemption sa mga kwalipikadong senior citizens. Ang batas ay malinaw, hindi ito optional. Kung ikaw ay may lehitimong senior citizen ID na inisyu ng Office of the Senior Citizens Affairs, OSCA, at ikaw ay bumibili ng isang produkto o serbisyo na pasok sa coverage ng batas, hindi pwedeng tumanggi ang establishmento sa pagbibigay ng diskwento. Mga karaniwang iligal na dahilan ng pagtanggi. Promo na po kasi yan. Hindi rason ang promo para hindi magbigay ng senior discount. Maaari itong i-apply kung alin ang mas mataas na diskwento, ngunit hindi pwedeng wala. Wala siyang OSCA ID, ibang ID lang. Ayon sa Implementing Rules and Regulations, IRR, ng RA 9994, kahit ibang government-issued ID ay pwedeng gamitin basta may picture at birth date. Pangmaramihan po kasi ang order, hindi solo. Ang diskwento ay base sa aktwal na konsumo ng senior citizen. Hindi pwedeng ipagkait ito kung may bahagi sa bill na para sa kanya. Tandaan, Walang karapatan ang tindahan, restaurant, o anumang negosyo na pawalang bisa o balewalain ang senior citizen discount kung ang senior ay 60 taong gulang pataas, mamamayang Pilipino, may valid ID, at bumibili ng produkto o serbisyong pasok sa coverage ng batas. Kapag tumanggi ang isang establishmento, may kapalit ba itong parusa? Pwede ba silang makulong o magmulta? Alamin natin sa susunod na bahagi, mga parusa sa pagtanggi ng senior discount, ang hindi pagtupad ng mga negosyo sa pagbibigay ng karampatang senior citizen discount ay hindi basta simpleng pagkakamali lamang, ito ay isang seryosong paglabag sa batas. Ayon sa Section 10 ng Republic Act No. 994, Expanded Senior Citizens Act of 2010, may kaakibat na parusang kriminal at administratibo ang sinumang lalabag sa mga probisyon ng batas, partikular sa hindi pagbibigay ng diskwento at VAT exemption para sa unang paglabag ng individual o negosyo, pagkakakulong, imprisonment, mula 2 taon hanggang 6 na taon, multa, fine, hindi bababa sa 50,000 pesos at hindi hihigit sa 100,000 pesos. Ito ay hindi simpleng warning lamang, ito ay legal na pagkakasala na may kasamang pagkakabilanggo at malaking multa. Kahit unang beses pa lang ito nangyari, maaari nang kasuhan at hulihin ang may-ari, manager, o empleyadong direktang sangkot sa paglabag. Para sa paulit-ulit na paglabag, repeat offenders. Kung ang establishmento o individual ay naulit pa ang paglabag, mas mabigat ang parusang ipapataw, pagkakakulong, imprisonment, mula 2 taon hanggang 6 na taon pa rin. Multa, fine. Mas mataas 100,000 pesos hanggang 200,000 pesos. Ang mga paulit-ulit na hindi nagkukusa o tumatalima sa batas ay tinuturing na sadyang pasaway, kaya't mas mabigat ang parusa. Ang layunin nito ay magsilbing babala sa lahat ng negosyo na hindi dapat balewalain ang mga karapatan ng nakatatanda kung korporasyon ang may sala. Kung ang paglabag ay ginawa ng isang kumpanya o korporasyon, hindi makakatakas ang mga taong nasa likod nito. Ang presidente, general manager, o pinakamataas na opisyal na may direktang kinalaman o pananagutan sa operasyon ay personal na mananagot. Hindi maaaring iwasan ang kaso sa pamamagitan ng pagsabing policy ito ng kumpanya o hindi ko alam. Maaaring kasuhan ang mga opisyal mismo at sila ang mabibilanggo at pagmumultahin. Ang batas ay nilikha upang hindi lang protektahan ang senior citizens kundi panagutin ang sinumang nagmamalabis sa kapangyarihan, mapatao man o institusyon. Hindi ito civil case lamang, ito ay criminal offense. Ang paglabag sa RA 9994 ay hindi lang nangangahulugang pagbayad ng multa. Ito ay may criminal implications, ibig sabihin, maaari kang makulong at magkaroon ng criminal record na makakaapekto sa iyong negosyo, travel, at employment opportunities sa hinaharap. Sino ang maaaring magsampa ng kaso? Ang mismong senior citizen na naapektuhan, ang kanyang pamilya o tagapag-alaga, ang Office of the Senior Citizens Affairs, OSCA, ang Department of Social Welfare and Development, DSWD, at pati ang Department of Trade and Industry, DTI, kung ito ay may kinalaman sa consumer rights. May mga tunay na kaso na bang naisampa laban sa mga restaurant o tindahan dahil sa hindi pagbibigay ng diskwento? Oo, at narito ang halimbawa ng isang insidente na umani ng pambansang atensyon. Mga halimbawa ng paglabag. Hindi lamang ito teorya sa papel, may mga aktwal at dokumentadong kaso na naisampa laban sa mga establishmentong tumanggi sa karapatang ipinagkakaloob ng batas sa mga senior citizens. Ang mga kasong ito ay nagsisilbing babala at leksyon sa ibang negosyo na maaring nagpapabaya o sadyang lumalabag sa batas. Case example, hotel sa Pasig City, Enero 2024. Noong Enero 2024, dalawang opisyal ng isang kilalang hotel sa Pasig City ang sinampahan ng kasong kriminal sa Metropolitan Trial Court matapos tanggihan ang pagbibigay ng 20% senior citizen discount sa isang lehitimong senior citizen na nag-check-in bilang guest. Ayon sa ulat, ang senior citizen ay nagpakita ng kanyang valid OSCA ID, ngunit iginiit umano ng hotel staff at ng kanilang supervisors na hindi raw applicable ang discount sa promo rate ng kanilang kwarto. Ipinaliwanag ng senior citizen na ang batas ay malinaw, kahit nakapromo ang serbisyo, dapat pa rin kilalanin ang diskwento ng senior, ngunit tumanggi pa rin ang pamunuan ng hotel. Umani ng matinding batikos sa social media ang naturang insidente, lalo na mula sa mga advocacy groups para sa mga senior citizen at consumer rights. Maraming netizens ang nanawagan ng boycott sa hotel, habang ang iba ay nagbahagi ng sarili nilang karanasan sa ibang mga establishments. Dahil sa lumalawak na issue, muling naglabas ng paalala ang Department of Social Welfare and Development, DSWD, at ang Office of the Senior Citizens Affairs, OSCA, sa lahat ng negosyo na mahigpit na ipinatutupad ang mga probisyon ng RA 9994. Formal na kinasuhan ang mga opisyal ng hotel at kasalukuyang nakadocket ang kaso sa korte. Kung mapatunayang may sala, maaari silang makulong ng 2 hanggang 6 na taon at pagmultahin ng 50,000 hanggang 300,000 batay sa probisyon ng batas para sa unang paglabag. Iba pang halimbawa ng paglabag. Bukod sa kasong ito, may mga ulat din ng paglabag sa iba't ibang establishmento sa bansa. Isang fast food branch sa Cebu, sinumbong matapos ipilit ng cashier na promo meal daw ang inorder ng matanda kaya walang diskwento. Nahaharap ngayon sa imbestigasyon. Isang dental clinic sa Davao, tumangging magbigay ng senior discount sa routine cleaning dahil private practice raw ito. Pinatawag ng OSCA at binigyan ng administrative warning. Isang grocery sa Quezon City, hindi kinilala ang senior ID na medyo luma na. Ngunit napatunayan ng OSCA na valid pa rin ito at binigyan ng show cause order ang tindahan. Bakit mahalaga ang mga halimbawang ito? Ang mga totoong kasong ito ay patunay na may batas na ipinapatupad at may mga senior citizens na handang ipaglaban ang kanilang karapatan.
Bukod pa rito, ito rin ay leksyon sa mga negosyo na maaaring hindi pa alam o sadyang binabalewala ang RA 9994. Ngunit paano kung walang senior ID ang isang matanda? May paraan pa rin ba para makakuha ng diskwento? Ang sagot ay oo, pero may ilang kondisyon. Alamin natin sa susunod na bahagi. Anong ID ang maaaring gamitin para sa senior discount? Madalas na tanong ito ng maraming senior citizens at pati na rin ng mga negosyo. Ano nga ba ang mga ID na pwedeng gamitin para mapatunayan ang pagiging senior citizen at makuha ang diskwento? Hindi lang simpleng OSCA-issued ID ang tinatanggap bilang valid proof. Mga ID na tinanggap ng batas RA 9994 at IRR. Ayon sa Implementing Rules and Regulations, IRR ng RA 9994. Bukod sa OSCA ID, pwede rin gamitin ang iba pang government-issued IDs, basta't sumusunod sa mga sumusunod na requirements. May pangalan ng senior citizen, may malinaw na litrato para makita ang pagkakakilanlan, may petsa ng kapanganakan para mapatunayan ang edad, Senior Citizen ID, OSCA ID, official ID mula sa local OSCA office, passport, kapag may nakasaad na birth date at larawan, driver's license, valid government-issued driver's license na may birth date, SSS, GSIS, UMID o PhilHealth ID, kailangan may birth date at larawan, postal ID, voter's ID, at iba pang government-issued ID, basta kumpleto ang impormasyon at makikita ang edad. Hindi sapat ang itsura na matanda lang para makakuha ng senior discount. Kailangan may valid ID na legal at government-issued. Ang mga negosyo ay may karapatan ring humiling ng valid ID para matiyak na ang nag-a-avail ng diskwento ay tunay na senior citizen. Sa kaso ng dispute, kung may tanong tungkol sa ID validity, maaari silang humingi ng tulong mula sa OSCA o DSWD upang mapatunayan ito. Paggamit ng senior discount sa group orders? Madalas na tanong din, paano kung si Lola ay nag-order ng pagkain para sa buong pamilya o barkada? Saan ba nag-a-apply ang 20% senior discount? Ano ang sinasabi ng batas? Ang 20% senior citizen discount ay para lamang sa personal na konsumo ng senior citizen. Ibig sabihin, ang diskwento ay sakop lang sa pagkain o serbisyo na kinonsumo ng senior mismo. Kung may kasamang pamilya o grupo, ang diskwento ay para lang sa bahagi ng senior citizen. Halimbawa ng computation, total bill sa restaurant, 1,000 pesos. Bilang ng kumain, 4 na tao. Bahagi ni Lola, 250 pesos. Discount, 20% ng 250 pesos, rather 50 pesos. Sa madaling salita, 50 pesos lang ang ibabawas sa total bill, hindi buong 20% ng 1,000 pesos. Bakit ganito? Para maprotektahan ang mga negosyo mula sa maling paggamit ng diskwento. Para mapanatili ang layunin ng batas na matulungan ang mga senior citizens sa kanilang personal na gastusin, hindi para sa buong grupo o pamilya. Senior discount sa takeout at delivery. Tanong, may diskwento rin ba kung takeout o delivery ang order ni Lola at hindi naman siya kumain sa mismong restaurant? Sagot, oo, may diskwento pa rin. Ayon sa Republic Act No. 9994 o Expanded Senior Citizens Act of 2010, malinaw na may karapatan pa rin sa 20% Discount at VAT exemption ang isang senior citizen kahit na take-out or delivery ang order, basta't siya ay sumusunod sa ilang kondisyon na itinakda sa Implementing Rules and Regulations, IRR. Para sa take-out or drive-through orders, kinakailangan si senior citizen mismo ang nag-order. Hindi valid kung ibang tao ang umorder at ginamit lang ang pangalan ni Lola. Siya rin ang nagbayad. Kung ibang tao ang nagbayad at hindi personal consumption, pwedeng hindi ibigay ang diskwento. May valid senior citizen ID, maaring OSCA ID o iba pang govt-issued ID na may pangalan, larawan at petsa ng kapanganakan. Halimbawa, kung si Lolo ay dumaan sa drive-thru ng fast food, siya ang nag-order, siya ang nagbayad, at ipinakita niya ang senior ID. Dapat siyang bigyan ng diskwento. Para sa delivery orders, kailangan sundin ang mga sumusunod na patakaran. Ibigay ang senior citizen ID number sa pag-order sa telepono o app. Ito ay para ma-encode agad ng system ng restaurant. Ihanda at ipakita ang physical senior citizen ID pagdating ng rider. Dapat ma-verify ng delivery personnel na senior citizen talaga ang umorder at tatanggap. Hindi pwedeng ibang tao ang umorder gamit ang ID ni Lola o ni Lolo. Kung ang anak, apo, o kapitbahay ang umorder gamit lang ang ID ng senior, hindi ito valid. Mga kaso kung kailan hindi applicable ang discount. Kung hindi si senior citizen ang aktwal na nag-order at nagbayad. Kung ang pagkain ay hindi para sa personal consumption ng senior citizen. Kung wala siyang maipakitang valid ID sa rider o sa store. Pero teka, hindi pala lahat ng negosyo ay obligadong magbigay ng diskwento? Alamin natin kung sino ang mga hindi saklaw ng batas. Mga exempted na establishmento. Tanong, lahat ba ng restaurant o tindahan ay required magbigay ng senior citizen discount? Sagot, hindi lahat. May mga exempted. Bagamat karamihan ng establishments ay obligadong magbigay ng diskwento sa mga senior citizen, may ilang espesyal na kaso kung saan hindi saklaw ng RA 9994 ang isang negosyo. Mga establishmentong exempted, private membership clubs. Ito ay mga exclusive establishments na bukas lamang para sa mga miyembro. Halimbawa, golf clubs, yacht clubs, country clubs. Kung ang isang restaurant ay exclusive for members only, hindi sila required magbigay ng discount. Restaurants inside exclusive clubs. Kung ang isang restaurant ay nasa loob ng private club na hindi accessible sa publiko, exempted sila. Pero kung ang restaurant ay open sa publiko kahit nasa loob ng isang club, obligado pa rin silang magbigay ng discount. Temporary vendors, gar flea markets. Ang mga hindi rehistrado o hindi permanenteng business establishments ay maaaring hindi mapasailalim sa saklaw ng batas, lalo na kung hindi sila nasusuri ng OSCA or DTI. Kapag ang negosyo ay lisensyado, rehistrado at tumatanggap ng publiko, lalo na kung may dine-in o delivery services, obligado silang sundin ang RA 994. Mga hakbang kapag tinanggihan ang senior discount. Kapag tumanggi ang isang establishmento, restaurant, botika, grocery, o kahit online delivery service na magbigay ng 20% diskwento at VAT exemption sa isang kwalipikadong senior citizen. Ito ay isang paglabag sa batas. May malinaw na proseso na maaaring sundan upang maipagtanggol ang inyong karapatan. Kumuha ng ebidensya. Ang unang hakbang ay tiyaking may sapat na pruweba ng paglabag. Hindi sapat ang kwento lamang. Kailangan ay may dokumento o detalye. Mga dapat gawin. Kunin at itago ang original receipt, resibo. Tingnan kung may senior discount na ibinigay o wala. I-check kung may VAT na siningil kahit exempted dapat. Isulat o kuhanan ng larawan ang mga sumusunod. Pangalan ng tindahan o establishmento, address o eksaktong lokasyon. Pangalan o badge name ng staff o manager na tumanggi. Petsa at oras ng insidente, mga sinabi ng staff bilang dahilan ng pagtanggi. Kung maaari, kumuha ng larawan o video bilang ebidensya. Mag-report sa OSCA, Office for Senior Citizens Affairs. Bawat lungsod o munisipyo ay may sariling OSCA na responsable sa pagprotekta ng karapatan ng mga nakatatanda. Mga dapat gawin. Pumunta sa OSCA office ng inyong lokal na pamahalaan, City Hall o Municipal Hall. Dalhin ang inyong Senior Citizen ID, mga ebidensya, resibo, larawan, screenshots, personal na kwento ng pangyayari, oral o nakasulat. Mag-fill out ng complaint form or gumawa ng affidavit of complaint. Maaaring kailanganin ang pirma ng complainant at ng isang testigo. Hilingin na mag-i-issue sila ng endorsement letter. Kung nais ninyong ituloy ang reklamo sa mas mataas na ahensya tulad ng DTI, DOJ o barangay, isampa ang reklamo sa DTI, DOJ o barangay. Paggalang sa karapatan ng mga nakatatanda, ang senior citizen discount ay hindi lamang isang numerong 20%. Ito ay simbolo ng pagkilala sa mga dekada ng pagsisikap, sakripisyo at kontribusyon ng ating mga nakatatanda sa bayan. Ang mga karapatang ito ay dapat igalang, ipagtanggol at ipaalam sa publiko. Ang pagtanggi ng diskwento ay hindi lang simpleng issue, ito ay paglabag sa dignidad ng ating mga lolo at lola. Bilang mamamayan, tungkulin nating turuan ang mga senior tungkol sa kanilang karapatan, ipaalala sa mga negosyo ang kanilang obligasyon, magsalita at mag-report kung may pag-abuso. Dahil sa bandang huli, ang isang lipunan ay sinusukat sa kung paano nito inaalagaan ang kanyang mga matatanda. Kung may senior citizen sa inyong pamilya, si lolo, si lola, nanay, o tatay, i-share ang video na ito para malaman nila ang kanilang mga karapatan. Hindi sapat ang respeto kung hindi natin ipinaglalaban ang tama para sa kanila. I-like mo ang video kung naniniwala kang dapat igalang ang senior discount. May karanasan ka ba na tumanggi ang isang restaurant sa senior ID? Ikwento mo sa comments. Baka makatulong sa iba ang karanasan mo. At kung gusto mong mas maraming ganitong impormasyong legal at makabuluhan, mag-subscribe ka na sa channel at i-click ang notification bell para updated ka sa susunod naming videos tungkol sa karapatan ng bawat Pilipino.